Good morning. Swerte uh, swerte again. June twelve, twenty So kinsay nakadaog sa 07 seven atong kuan karon ato ang uh, result sa STL North Cotabato is eight zero seven. Gipamintain tamo sa two zero seven. Nigawas karon eight zero So daog ta no daog ta sa 07 again sa so, upat na ta ka daog pero last 2 lang firme so but then dako na kay siya ikatabang 207 ang nigawas 07 so uh, please subscribe mga uh, akong mga uh, viewers nga uh, nakapas karon dinhi tanan nga makaagi din eh akong gi pangayo ang inyohang subscription pag subscribe mo tapos pag uh, like, hit the notification bell og share so mag -hello ko sa ilan ni Elisa Jean Butal Kurt Bagawisan, Milo Jean Lumbay, langga de-share to Richelle Ann Condino, og si Adjuna uh, Ulita no? Salamat kayo sa inyong pag-subscribe ang ginaot nga naka daog mo, no? naka daog mo sa maintain na to nga 207, ang nigawa 07, 807, daug ta sa lasto. So, muna nga, uh, paminaw mo sa, toang, uh, kuan, sa toang video, og, uh, to ang kwan, sa to ang video, o nga, mo, no? Kay makadaog tagyod din he sa ato ang uh, sa ato ang uh, pagpaningkamot nga kita makahatag og numbers kanang hat numbers gyud so karon di ko magdugay kay na pa mi no oh, uh, di ko magdugay maghatag ko kanang duha ka numbers irambol lang ninyo irambola ha pero pwede i-target or rumble. So tar ball, ha? Ah, uh, ka numbers lang niya pero may tulon ni kay mo mangud ni akong gi pero morang nambira ang ikaduha, no? So tar ball. Tar ball. Ang atong ikaduha nga number ako uh, ang uh, hot numbers nga hatag karon sa last dos. Uh, 788 808 no mo na silang duha pero kanang kuan e eh, tarbo lang kaning 0788 uh, 788, og kaning 0 uh, kaning uh, 808 so kusog ang pagkaplastar man gud mo og ni siya 788 og 808 og 088 pero itarbo eh, tarbo lang na siya ang sa inyo hang pag taya so wait ta sa draw pagka 2 o'clock tayo ninyo ang 788-608 o 088 o uh, kung ganahan mo no pero gap, dapat ganahan din mo kay nindot na siya karon so mo na dagang kayong salamat uh, tarbol la, tarbol so again subscribe Oga, uh, uh, sa inyong hatanan dagang kayong salamat sa inyong pagtangkilik sa toang video Oga, uh, hinaut nga magdaghanta na uh, sa uh, sa Facebook daghan naman no Oga, uh, akong panginaot nga magdaghan diri sa YouTube o kanunay mo nga uh, maminaw o mag-view o mag-like, mag-share o mag hit nyo din yung notification bell para kanunay mong ma-update sa mga uploads o video din eh, sa ato ang channel so thank you very much, lagang kang salamat Bye.